Guys, nandito tayo sa pinakamatandang bato sa buong Bohol, ang tinatawag na Alicia Schist. Ang schist ay isang uri ng metamorphic rock o bato na nag-transform from one rock to another. So dating bahagi ng sahig ng dagat itong um, yung, yung protolith na tinatawag itong batong to until uh, na na-transform siya into another rock, tinatawag na schist, compressive forces, compressive tectonic forces na ipit sa kanya. So as we see, nakita ito parang mga linya-linya na to. So yan ay mga minerals na na-align along a certain orientation dahil sa compressive forces na yan. So ang schist, ganyan ang kanyang characteristic na texture, yung may foliation na tinatawag. So itong bato na nasa likod natin, tinatayang uh, at the very least, Cretaceous ang kanyang edad or sixty-six million years old, possibly even older. So yan, ito ang ating Alicia Schist. Kung may mga katanungan kayo, please type in the comment section below.
Para sa mga dagdag na video tulad nito, i-like at i-follow kami sa Spacetime Events and Exhibits.